Sipag na bata, oh. Ha? one fifty lahat? Lahat na? Ang dami naman yan.
Galunggong butas yan.
one fifty lahat, oh. Grabe, napakadami mga kapakners, oh. Oh.
one fifty na lang yan lahat.
So, may ano lang, pamigay. Dito naman, kuya.
fifty kilo niyan, kuya.
Ala, fifty lang, oh. fifty pesos. Ito, ito naman. Danggit, oh. Danggit.
one forty, one forty.
Ha? one forty, danggit. Gandang klase. Wala sa linyase ngayon dito? Oo. Baba, no? Wala na, kaubusan eh. Wala kasi laot yata. Walang laot. Turay. Ito, asa-asa to.
two hundred na lang, boss. two hundred.
Ha?
two hundred.
two hundred. Ayan. Ito yung magkano? Dalawang daan, balsa. Ito, grabe. Puro ngayon ano ah. Wala sa linyase ah. Eh, si Idol, oh.
one twenty ah, bigay ito one twenty dyan.
Busy-busy Idol ngayon. Ah, <laughs> Idol! Ay, sila Idol, oh. Wala sa linyase ngayon, oh. Sa linyase, wala. Wala nga, oh. Tamba lang nabili ko. Saan? Dito? Ha?
Maraming mura lang.
Oh, ito nga, mura. Yan, si Idol, shout out Idol, ha. Buti nakadaan ako ngayon, eh. Sabi ko, daan ako si Idol. <laughs> Magkano ngayon bangos natin? Bangos, magkano? Ha? one forty, mura pa rin. Oo. Baba pa rin presyo. Wala sa linyase ngayon kasi inuutosan kasi ako. Pangkilaw.
Oy, hipon tay.
Di bale, oh, sila Idol. Mura kasi lang ang paninda ng Idol dito.
Yellow pin po, yellow pin.
Ayan ang pwesto nila, oh.
Ito, yellow pin, yellow pin.
Ah, sila ate. Ala, buhaba ngayon ang hipon natin.
Oh,
three fifty na lang, oh, magaganda pa. Kasi, Idol, pe-flex ko lang yung mga paninda mong isda.
Malalaki. Ay, ganda sa'yo.
Hindi, nahanap kita kasi. Yung kay uh, kumari ko, nagtitinda kasi ng isda yon. Ang hinahanap niya, bangos sa tilapia. Kung sakali, meron siyang discount.
Mamaya.
May discount siya. Pag nakapalo sa atin, oh. Pag nakapalo.
Walang malaki
<laughs> Ayan si Idol naman.
Panay maliliit ang isda.
So ito tilapia nila, ang dami.
Wala. Wala sa Linyase talaga ngayon.
Hoy, bangos tilapia kayo dyan, oh.
Bangos lapya. Bangos lapya. Idol, oh, dahil muna ako dito. Dito muna ako. Pahanap lang ako sa Linyase. Saan ba banda meron? Dito? Dito, dito banda? Sa Linyase meron ba dyan?
Silipin mo, baka meron.
Okay. Thank you, Dol. Thank you. Thank you, ha. Dadaan natin dulo, baka makakita sa Linyase doon. Kasi umaga na, eh, no? Ano kaya to? Ah, balsa sa tulingan. Grabe. Punong-puno ng tao. Ito, oh, sandaan, oh. Sandaan lang, oh. one twenty. Ay, ito. Baka dito na. Linyase. Ay, wala pa rin.
Pares lang eh. Maganda pa nga ito dyan, oh.
Ano yun? Sanyase ba yun? Ha?
Ay, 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 mga walang ulo. Mga walang ulo.
Ah, walang ulo. Wala na iba?
Wala na, yun na lang.
Ay, ay.
Kwenta, kwenta. Trenta lang sila, trenta. Ah, yun na.
Bigo tayo, kaya lang.
Ha?
Wala nang iba? Wala nang iba?
Wala na, ubos na.
Oh, sayang. Ulo na lang natira.
Anong kilo?
Dito sa ano mo, makano? Makano ito?
Ya, kwenta, kwenta dyan.
Ah, taba, ah, banak, no?
Oo.
Banak. fifty kilo. Try nga sa pusit. Makano kilo sa pusit yan? three thirty. three hundred. Wala akong nakita kalimango ngayon, ah. Limango, wala. Wala na. three hundred, oh. Ay, dito lang. two eighty, oh. one eighty. Nakadaan ka dito, may presyo. Ang bayad ni kuya kanina. Akalain mo, halagang twenty lang, oh. Halagang twenty lang, halagang one fifty sa palengke to. Tilapia, magkano?
Tapos na gupan. Tayo, magkano tilapia natin? Magkano tilapia? one fifty ha? one fifty. Oo, oh, tilapia yan. Ah, ito yung one fifteen. Ang laki. one fifteen to, laki oh. Sandaan yung tilapia. So kahit pa paano, hindi man tayo bigo. Dahil uh, nakabili tayo ng tamban. Ah, dagsa yung espada. Napakarami espada. Oh. Magkano kilo to tayo, kuya?
Ah, one sixty na, one sixty.
one sixty, espada. Grabe, dami espada. Paborito ko na sana yun. Yellow pin.
Ilang ano yan? Tinitimbang na isang
Ano to?
Dos, one eighty.
Ano to? Ano to? Pusi? Ano to? Octopus? Octopus.
Octopus. Baby octopus.
Adi, maliit na pusit pala.
Ay, wala. Maliit na pusit yun.
Ayan. Magkano yun? Saan damakmak na alimasag, oh. Alimasag, oh. Patanong ko lang, magkano alimasag? two hundred? two hundred. Pares lang ito? Ito, tulingan naman to. Ay, ito, sa tulingan natin, magkano, dol?
Magkano dito?
Sandaan, tulingan. Grabe, dami isda ngayon. Daming tao. Wala rin yata si nanay, ah. Ayun. Wala. Hello, wala si nanay? Wala si nanay ngayon? Saan? Ayun pala si nanay, ah. Walang buhay kayo, wala. Wala, tingnan mo. Buhay ito? Ito.
Dapat dito. Ayaw ano?
Hello, Nay. Walang buhay kayo ngayon, Nay. Wala. Patay. Magkano na ngayon limango natin? three hundred. Yan, three hundred yung alimango. Swerte pa rin. Wala.
one twenty isang buwan, boss, one twenty. Maya-maya.
Ano, ano, ano to? Milda? Ay, Milda? Ay, ano yan? Ha?
Maya-maya ito ba?
Ah, maya maya.
one twenty lang yan.
Ito, magkano tumpok?
fifty lang yan, fifty.
fifty ang tumpok. Teka lang, nakabili ako na eh.
Ito, pasikan sa miso. one twenty lang isang buwan, one twenty.
Ang daming ano. Ang dami ngayon ng ano, ng bagsak yung ano ngayon. Yung uh, tamban, no? Tamban, napakamura ang tamban ngayon. Araw ng linggo, napakamura ang tamban. Grabe. Bagsak presyo ang tamban ngayon. Uy. Huwag ka surrender. Surrender yung ano ko ah. Dito tayo, sa kay idol natin. Wala sa nangyasi. Grabe ngayon, no? Ang mura ngayon ng isda, linggo. Parang wala sila idol dito. Andun sila, oh. Uy, kita ko sila idol, oh. Andun sila idol, oh. Punta natin sila idol natin kasi siyempre dadaan natin yan. Ano ta idol, baka meron merong ano. Merong uh, Tayo baka ano? Dalawang daan, balso. Ito, grabe, puro ngayon ano ah. Wala sa nanyasi ah. Eh, sila idol, oh. Busy-busy idol ngayon. Ah, <laughs> idol! Ay, sila idol, oh. Wala sa nanyasi ngayon, oh. Sa nanyasi, wala. Wala nga, oh. Tamban ang nabili ko. Saan? Dito? Ha? Oh, ito nga, mura. Yan, si idol, shout out idol, ha. Buti nakadaan ako ngayon, eh. Sabi ko, daan ako si idol. <laughs> Magkano ngayon bangos natin? Bangos, magkano? Ha? one forty, mura pa rin. Oo. Baba pa rin presyo.
Wala sa linya kasi ngayon kasi inuutosan kasi ako. Pangkilaw.
Oy, hipon tay.
Di bali, oh, sila idol. Mura kasi lang ang paninda ng idol dito.
Yellow pin po, yellow pin.
Ayan ang pwesto nila, oh.
Ito, yellow pin, yellow pin.
Ah, sila ate. Ala, buwaba ngayon ang hipon natin. three fifty na lang, oh, magaganda pa. Kasi, idol, i-flex ko lang yung mga paninda mong isda.
Malalaki. Mura lang. Ay, ganda rin sa'yo.
Hindi, nahanap kita kasi. Yung kay uh, kumari ko, nagtitinda kasi ng isda yon. Sabi ko, punta ka sa Malabon. Dito, mura ang bilihan dito. Kasi nagtitinda siya ng isda eh. Ang hinahanap niya, bangos sa tilapia. Kung sakali, meron siyang discount. May discount siya. Pag nakapalo sa atin, no? Pag nakapalo. <laughs> Ayan si idol. Bye-bye.
Panay maliliit ang isda.
So ito tilapia nila, oh, dami. Wala. Wala sa linyase talaga ngayon.
Oy, bangos tilapia kayo dyan, oh.
Bangos tilapia. Bangos tilapia. Idol, oh, daan muna ako dito. Dito muna ako. Pahanap lang ako sa linyase. Saan ba banda meron? Dito? Dito banda? Sa linyase meron ba dyan?
Silipin mo, baka meron.
Okay. Thank you, Dol. Thank you. Te, thank you, ha. Dadaan natin dulo, baka makakita sa linyase doon. Kasi umaga na, eh, no? Ano kaya to? Ah, balsa sa tulingan. Grabe. Punong-puno ng tao. Ito, sandaan, oh. Sandaan lang, oh. one twenty. Ay, ito. Ah, dito na. Linyase. Ay, wala pa rin.
Pares lang eh.
Maganda pa nga ito dyan, oh. Ano yun? Sanyase ba yun? Ha?
Ay, ay, mga walang ulo. Mga walang ulo.
Ah, walang ulo. Wala na iba?
Wala na, yun na lang.
Ay, ay.
Tenta lang yun, tenta.
Mike!
Ah, yan.
Kano yan?
Mike, tingin di ba? Ano, sige, tingin.
Bigo tayo, reho lang.
Ha?
Wala nang iba? Wala nang iba?
Wala na, ubos na.
Oh, sayang. Ulo na lang natira.
Limang kilo.
Lalating mo na ako.
Dito sana mo, makano? Makano ito?
Ala, singkwenta na lang kilo, singkwenta.
Yan, kwenta, kwenta dyan.
Ah, taba, ah, banak, no?
Oo. Oh.
Banak. fifty kilo. Try nga sa pusit. Makano kilo sa pusit niya? three thirty. three hundred. Wala akong makita kalimango ngayon, ah. Limango wala. Wala. three hundred, oh. Pwede na two eighty, oh. one eighty. Nakanaan ka dito, may presyo. Ang bait ni kuya kanina. Akalain mo, halagang twenty lang, oh. Halagang twenty lang, halagang one fifty sa palengke to. Tilapia, magkano? Ba't gusto nagutang? Kaya magkano tilapia natin? Magkano tilapia? one fifty, ah? one fifty. Oh, tilapia. Ah, ito yung one fifteen. Yun ang laki. one fifteen to, laki, no? Sandaan yung tilapia. So kahit pa paano, hindi man tayo bigo. Dahil uh, nakabili tayo ng tamban. Ah, dagsa yung espada. Napakarami espada. Oh. Magkano kilo to tayo, kuya?
Ah, one sixty na, one sixty.
one sixty espada. Grabe, mahal espada. Paborito ko na sana yun. Yellow pin.
Ilang ano yan? Tinitimbang mo isang
Ano to?
Dos, one eighty.
Ano to? Ano to? Puse? Ano to? Octopus?
Sarap yan, boss.
Octopus?
Octopus. Baby octopus.
Adi, maliit na pusit pala.
Ay, wala. Maliit na pusit yun.
Ayan. Magkano yan?
Yung barya dyan, hindi yung barya.
Sanda makmak na alimasag, oh. Alimasag, oh. Patanong ko lang, magkano alimasag? two hundred? two hundred. Pares lang ito? two hundred. Wala, wala, wala. Ito talaga ang turay, talaga ang bagsak presyo nito.
Boss, one thirty na lang galunggong, boss. Yan, forty.
Ha? forty? forty pesos, grabe ang dami.
Pang-ilaw, pang-ihaw, pang-kilaw eh. Hindi, one thirty tayo.
one thirty galunggong. Ano, lalaki, babae?
Lalaki.
Lalaki. Bakit? May babae bang galunggong?
Meron.
Ah, meron.
Hindi, yan na lang. May pakulang babae.
<laughs> Bakla meron? Baklang galunggong? Oh, ay, meron pala.
Meron. Bakla.
Saan? <laughs> Ito na. Ito magkano? Parehas na one thirty. Yee! Kasi yung iba, lagi nahanap babae. Galunggong babae, sabi. Ha? Yung mga ibang ano, di ba? Babae. May babae ka galunggong, di ba? Ito, thank you. <laughs>
Meron ba dyan kay Ate Joy?
Wala talaga tayo nahanap na sa linyase, mga kapakners, no? Talagang bigo tayo ngayon. Ayun, ayun, nakuha na. Oh, turay na naman.
Dito, pinapabenta lang sa akin to eh.
Magkano yan? Sipag na bata. Oh. Ha?
one fifty.
one fifty lahat? Lahat na? Ang dami naman yan.
Galunggong butas yan.
one fifty lahat. Oh, grabe, napakadami mga kapakners. Oh. Oh.
one fifty na lang yan lahat.
Kung may ano lang, pamigay, pamigay sa ano, no? Dito sa turay mo, makan.
Yan, sandaan.
Sandaan lahat, oh.
Oo, oh, lahat yan.
Sandaan lahat, oh. Dami, oh, sandaan lahat. Dito, one fifty, kalahating banyera, oh. Grabe, mura. Turay, oh. Sandaan lahat, oh. Pinapabinta na sa'yo, no?
Opo, pinapabenta lang sa akin dun.
Ah, ganun na.
Dito sa akin.
Grabe, napakamurang isda ngayon. Alinggo. Pamimili ngayon, napakamura. Kaya lang, turay, bagsak presyo turay ngayon.
Kuya, magkano nito? Kuya, magkano? Kuya, magkano? one thirty. one thirty. Mura na rin, ah.
Ano nga, turay nga, hirap ako eh.
Turay na naman yung ano dito, oh, dami. Hoy! Galunggong na naman. Ano ito, babae?
Lalaki yan.
Lalaki. Paano kayo malaman pag lalaki?
Ha?
Paano malaman pag lalaki?
Iba yung babae.
Hindi, pag lalaki.
Yan, lalaki yan.
Pag hindi tumigas yun.
Magkano ito? thirty na lang yan, one thirty.
one thirty. Eh, babae. Tara, tara, tara. Uuwi na lang tayo. Wala tayong hanap sa Linyase. Danggit, oh. Danggit.
one forty, one forty.
Ha?
one forty.
one forty danggit. Gandang klase. Dito naman, kuya.
fifty kilo niyan, kuya.
Wala, fifty lang, oh. fifty pesos. Ito, turay na naman. fifty. Grabe mura. Wala sa Linyase ngayon dito?
Sa Linyase.
Oo.
Doon sa baba.
Baba, no? Wala na, kaubusan eh. Wala kasi laot yata. Walang laot. Turay. Ito, asa-asa to.
two hundred na lang, boss. two hundred.
Ha?
two hundred.
two hundred. Asa-hasa. two hundred fifty na. Grabe, no? Grabing isda. Napakamura. Ang laki nito, oh. Dorado. Hanggang sa natapos na lang. Wala tayong nakita sa Linyase. Okay na, at least panalo naman tayo sa tamban, oh. Halagang twenty lang. Napakarami na nito. Nadaanan ko na si Bana rito. Oo, ah. Paalala lang, ha. Pangalimango natin ngayon, one fifty na lang tumpok, oh. one fifty na lang tumpok, oh. Si Marian, si Marian. Hello, Marian. Walang sa Linyase. Bigo na naman. two fifty ang ating ano, sipit, oh. Alimango.
Ah, two fifty rito. Yung sipit, ganun din, two fifty rin. Ano siya, puro sipit eh. Ah, ikot mo muna.
Ang dami niyang malaki kanina, naubos, no?
Kanina yun, nila ko.
Ang dami kanina eh.
Daming tao kasi, kaya saglit lang.
Pero matataba, oh. Grabe taba, mga
Wait, wait.
Swerte na naman siya, no? Okay. Hindi, isa lang yan. Bibili yun. Bibili talaga yun. Ano, idol? Uwi na ako, idol. Nabigo ako ngayon. Ba't walang pwesto sila Ivana dyan? O wala sila, ubusan?
Daming tao.
Naubusan? Ay! Ang dami, oh. Grabe. Tumpok. Tara na. Uwi na tayo, no? Dahil, uh, bigo tayo, wala tayong nakitang salinyaso. Pero blessed pa rin dahil bumili ako ng tamban, sinubukan ko lang kung gusto ng mga kasamahan ko. Maraming maraming salamat po sa pagsama niyo po sa akin dito. Yun lang po. Uh, God bless, mabuhay po kayo.